Hello, hello mga guys. Gawa ko ng soup ngayon. Patatas at carrot. Kasi wala na kaming gulay, yan lang. Saka sibuyas, kamatis, at bawang. Yan muna ang igigisa mga guys. Tapos, ilaga ng kaunti at igisa muna ang bawang. Bawang muna. Yan. Kasi walang Maggi sarap, kaya okay lang. Kaunti lang mga guys ang mantika. Sunod ang sibuyas. Sibuyas. Okay. Sibuyas. Halo-haluin. Halo-halo. Kahit hindi na masyadong ano mga guys, kailangan maano lang magisa siya. Ilagay ko na lahat ng mga, ayan, ang mga kamatis. Ayan mga guys, paminta, asin at kurkum. Luyang dilaw mga guys. Ayan, ilagay. Ayan. Tapos halo-halo. Okay na mga guys, initin na lang at titikman ko anong lasa. Tapos ng kaunting, ayan, cooking cream. Para medyo masarap ang soup. Ayan, kaunti lang mga guys. Tapos haluin na. Okay na yun mga guys, pwede nang higupin. Thank you for watching.